Dito po tayo sa isang slum area at pupuntahan po natin yung batang nagtinda nung nakaraan na binili natin ang pagkain ng kanilang paninda. Ito po ang kanilang daan pasok sa bahay nila. At ito po. Dati po itong nasunugan. Kasusunog lang kaya ito yung mga bahay ay hindi pa ganong naitatayo. Nung mga nakaraang buwan lang po ito nasunog. Hanapin po natin yung batang nagtinda na binili natin ng gulay sa itlog. At dito po siya itinuro sa bahay nito. At, pag, at pagdating po natin ay nakita natin si Lola na may sakit.
Hindi ako makalakad.
Hindi raw siya makalakad. Ano po sakit nyo, Nay?
Diabetes.
Hmm.
Sa puso. Na-stroke.
Ay, kilala ko po kayo eh.
Sino?
Ang asawa niyo si Mario.
Sino Mario?
Hindi ba si Mario? Yung dati dito? Ah, hindi. Kahawig kayo ng asawa niya. Ay, ilang taon na po kayo?
seventy-three.
Ay, saan po ang pamilya ninyo?
Ito.
Sino po nag-aalaga sa inyo, Nay?
Yung apo ko na yan.
Ah, napakabait naman ang apo niyo. Ito pong apo ni Nanay. Te, ano pong pangalan ninyo?
Jennifer, kuya.
Si Jennifer. May asawa ka na? Saan na siya ngayon?
Katrabaho.
Ah, napakabait mo naman. Swerte ng lola mo.
Tulungan mo naman ako.
Sige na, subukan natin. Pero hindi ko maipapangako, ah. Kasi ako, tagingi rin ng tulong. Pero siguro mapampers, mabibilihan ko kayo. Saka kunting pagkain. Yan lang makakaya ko sa pa- pansamantala.
Oo.
Pero kung mayroon mga, halimbawa, mga makapanood sa video natin tapos tulungan tayo, may maganda. Di ba, Nay?
Opo.
O, sige. O, ganito na lang. Gusto nyo manawagan kayo doon sa mga makakapanood nito na baka may magandang loob dyan na mag, may magandang magandang loob na magtulong sa atin. Sige na, sabihin nyo lang. Sige po.
Baka naman kayo may, may magandang loob. Tulungan po ninyo ako.
Hindi na ako makalakad. Hirap na hirap na po ako. <laughs>
Taga saan po kayo, Nay? Nay? Easy lang kayo, Nay. Huwag kayong mag-ano. Ah, lahat ang Diyos, Nay, may awa rin. Huwag kayong mag-alala. Ito pang tira ni Nanay, oh. Oo. Meron siyang wheelchair na luma.
Ay, aray ko.
Ito bang ka?
Inaatake yung puso, mga pa.
Sakit daw ang paa. Te, masakit daw ang paa niya.
Wala man lang naghihimas.
Sugat yan.
Ay, may sugat.
Ay, sugat yan.
Ah.
Magang-maga na nga ako.
Saan nga sa... Baliwala na siya mga anak, te?
Ape, ano yun mo?
Meron.
Ito masakit na.
Ayan, anak niya doon.
Ah.
Ito, naano sa kahoy, oh.
Hmm. Na, kaya, nagamot na po siya?
Dali.
Ayan, yung mga kain niya.
Kailangan ko yung pampers.
Sige po.
<laughs>
Subukan po natin.
Ape!
Yan po sa nanay, oh.
Ay. Apa, ako anuhin mo. Ape! Pitong pasok ko na sa ospital, walang nangyayari.
Ilang bis na po kayong dinala sa ospital? Pito?
Pito.
Pitong bis na raw po siyang dinala sa ospital. Nakawa si nanay, oh. Kung may may tutulong lang ako sa inyo na sa oras yun.
Naubos na ang pilil ko.
Apple Health?
Kaya hindi na ako makapasok ng walang bayad.
Ah, ganun ba? Po si nanay, oh. Meron akong wheelchair doon. Ginagamit niyo ba yung wheelchair niyo? Eh, hindi niyo rin magamit eh.
May wheelchair ako nasunog.
Sunog yan.
Meron ako, may gusto niyo wheelchair? Pero hindi na rin ganong bago yon.
Oo.
Kaya lang hindi niya rin nagagamit eh.
Bakit?
Nagagamit niya rin yan.
Saan niya dinadala? Paano siya makababa dito?
Ito ginagamit niya pag pinapunta siya sa ospital.
Ah, ah tama-tama meron ako doon.
Bigay mo na lang sa akin.
Oh, sige na, ma'am. Babalik ako. Baka mamaya o bukas kasi marami pa rin akong ginagawa eh. Mamaya babalik ako. May kukunin lang ako dyan sa kabila dito. May lupa kasi ako dyan. Dyan sa taas. Ito po ang wheelchair ni nanay, oh.
Nasunog yan.
Nung nasunog nung nakaraan.
Alam mo, nasunog sa akin.
Ano po?
Damit lang, isang damit lang, isang suot.
Ay, yun lang po natira sa inyo?
Oo.
Diyos ko.
Lahat sunog.
Ito po ang wheelchair.
Boarding house ito ng anak ko, nasunog lahat, pitong pinto.
Ah, ito po ang kanyang ano, wheelchair. Talagang Ano na? Pinagkupasan na ng panahon. Sige, Nay. Dadalhin ko yung wheelchair dito. Ha? Para naman, para naman makapag, punta ka na makapag ano ka naman, punta ka naman sa Baywalk.
Salamat.
Makapasyal-pasyal ka naman, makapag ano ka. Punta ka sa S M, Robinson, ha?
No.
Mamaya dadalhin ko rito.
Bibigyan mo ako pera.
Sige. Iyon ang pag-iisipan ko pa. Pero baka, anay. Sige po, salamat. Marami, te, maraming salamat ya.
Thank you po.